Panalangin para sa mga guro. Tagapagkaloob ng lahat ng kaalaman at guro ng mga guro. Bigyan po ninyo ng pagkalinga ang aming mga guro. Biyayaan ninyo sila ng kahandaang linangin ang aming murang isipan. At huwag magsawa kapag di makahabol ang turuan. Pagpapalain nawa ang kanilang mga pusong nagdiriwang sa tuwing kami nagwawagi at nag-aalos sa tuwing kami nadadaig. Pagkalooban ninyo sila ng mahinahong pagtitiyaga, sapagkat ang landas ng kaalaman ay hindi madali. Pangningasin ninyo sa kanila ang maapoy na diwang nagpapaliyab sa kagustuhan naming matuto. Tulungan ninyo silang makita ang galing sa bawat mag-aaral. Wala sa marka ang halaga, kundi sa pananalig nila. Ikintal ninyo sa kanila ang walang pagkauhaw sa karunungan, at bagong kaalaman at karanasan ay di dapat katakutan. Kasinsigla at kasintayog ng sarili naming pangarap. Pagpalain ninyo ang mga gurong nauna sa amin. Ang nagawa nila ay napapakinabangan rin. Tanglawan po ng inyong mabuting halimbawa ang kaguruan upang makapagtayo sila sa pamamagitan ng kanilang pangungusap, upang makapagmahal sila sa pamamagitan ng kanilang isipan, upang makapagbahagi sila sa pamamagitan ng kanilang puso. Amen.